Nababahala raw Senator Grace Poe sa ulat na may kumuhang consultant sa dating election official na sangkot sa sinasabing pandaraya sa kanyang amang si Fernando Poe Jr. Nitong linggo, nakita umano si dating COMELEC Commissioner Virgilio Garcillano sa isang hotel na tinuluyan ng ilang kandidato bago ang presidential debate sa Cagayan de Oro. Umaaksyon si Maeanne Los Baños.
Nakiindak sa katutubong sayaw ng mga taga-Bontoc sina Senador Grace Poe at Chiz Escudero. Sunod nilang inikot ang Baguio kung saan namili pa sa palengke ang senadora.
Para sa gitna ng table. Or you can cut it. Pwede rin gawin placemat.
Tiyempo sa kampanya ni Poe at Chiz ang Ibaloy Day sa Baguio. Sinasabing ang lugar ng mga Ilocano gaya dito sa Baguio City ay lugar kung saan malakas daw si Vice President Binay, lalo't Ilocano rin siya. Pero si Senator Poe, dito pa rin ginanap ang kanyang kampanya ngayong araw dahil anya malakas din ang hatak niya dito sa Baguio dahil kilala at kinikilalang kababayan ng kanyang amang si FPJ dito. Sa press conference, natanong ang senadora kaugnay ng report na nakita si dating COMELEC Commissioner Virgilio Garcillano sa hotel na tinuluyan niya bago ang presidential debate sa Cagayan de Oro. Base sa ulat, sinabi umano ni Garcillano na isa siyang consultant. Matatanda ang nasangkot si Garcillano sa Hello Garci wiretapping scandal kung saan tiniyak umano niyang mananalo si dating Pangulong Gloria Arroyo laban kay Fernando Poe Jr. noong 2004 elections. Bukod kay Poe, tumuloy din daw sa nasabing hotel si Vice President Jejomar Binay.
Kung meron man siyang iiwasan, siguradong ako yon. Sapagkat, alam mo na, yung nangyari nung Hello Garci ng 2004, sino bang biktima nun? Si FPJ. So nandun daw siya sa hotel at tinanong siya, siya daw ay isang consultant. Ako'y nababahala sapagkat ang isang katulad niya, bakit ginagawang consultant ng kung sino man.
Kumpiyansa naman ang kampo nila na oras na katigan ng Korte Suprema sa mga kinakaharap niyang disqualification cases ay tataas ng hanggang 15% ang rating sa survey ni Senator Poe. Nakapagsumite na si Poe ng memoranda at hinihintay na lang ang desisyon ng SC.
In our case, we remain confident, and in fact, the Supreme Court Chief Justice herself has already given that a foundling should really be protected also under our laws.
Suportado ng tambalan ang pag-imprenta ng voters receipt, bagay na inaayawan ng COMELEC dahil pwede raw magamit sa vote buying. Si Senador Escudero may hirit sa COMELEC at kay Pangulong Aquino kaugnay ng survey na nagsasabing maraming Pinoy ang naniniwalang magkakaroon ng dayaan sa halalan.
Inappoint sa COMELEC, inamin mismo ni Secretary Lacierda, kaklase ni Senator Drilon na kumakandidato ngayon. Inamin ni Secretary Lacierda na nominado ni Secretary Roxas ang isa o dalawang commissioner doon. At kaugnay sa administrasyon ni Pangulo Aquino, wala akong duda na patas si Pangulo Aquino. Pero marahil yung kaisipang yun ng ating mga kababayan nanggagaling sa pag-endorso niya ng kandidato at pagkampanya niya sa isang kandidato.
Tinukoy naman ni Senator Poe kung saan galing ang mga eroplanong ginagamit nila sa kampanya. Ang iba raw pahiram lang pero may ilan ring nirerentahan nila.
Helitrend, yun talaga yung kanilang negosyo. At hindi lang kami humihiram doon, maraming humihiram doon. Malalagay naman yun sa SOSE. Yung isang kumpanya na hinihiraman namin o nagpapahiram sa amin ay San Miguel Corporation. Kung meron mang mga iba pa, ito naman ay mailalagay din namin sa SOSE.
Mula rito sa Baguio City, umaaksyon Maeanne Los Baños, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.